Umulan ng malakas sa kalagitnaan ng gabi. Ang mga patak ng ulan ay tila kumakatok sa lumang bubong, tila ba may gustong pumasok mula sa dilim. Ang hangin ay malamig, at ang paligid ay nababalutan ng basang amoy ng lupa at kahoy. Si Marco ay naglalakad sa makipot na daan, bitbit ang kanyang payong na halos liparin ng hangin. Bawat hakbang ay lumulubog sa putik, at ang tunog ng kanyang mga yabag ay sumasabay sa ingay ng ulan. Sa malayo, isang lumang poste ng ilaw ang kumukurap-kuwap, nagbibigay ng kakaibang liwanag na tila nag-aanyaya ngunit nakakatakot. Habang papalapit siya, narinig niya ang tunog ng mga yabag na hindi kanya. Mahina, mabagal, ngunit malinaw. Tumingin siya sa paligid ngunit wala siyang nakita. Tanging mga anino lamang na gumagalaw kasabay ng ulan. Pumigil siya sandali, pilit pinapakinggan kung saan nagmumula ang ingay. Ngunit ang yabag ay tila nasa mismong likuran niya. Unti-unti niyang ibinalik ang kanyang tingin, mabigat ang kanyang dibdib, bumibilis ang tibok ng kanyang puso. At doon, sa gilid ng kumukurak na poste ng ilaw, may nakatayong figura. Basang-basa, nakatungo, at walang galaw. Ang buhok nito ay mahaba at nakatakip sa mukha, habang ang tubig ulan ay patuloy na dumadaloy mula ulo hanggang paa. Hindi ito gumagalaw, ngunit ramdam ni Marco na nakatitig ito sa kanya. Nabigla siya nang marinig ang malamig na tinig na galing sa figura. Kanina pa kita hinihintay. Nanlamig ang buong katawan ni Marco. Parang nanigas ang kanyang mga paa. Ayaw gumalaw kahit gusto niyang umatras. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas, at ang poste ng ilaw ay biglang namatay. Iniwan siyang halos bulag sa dilim. Tanging kidlat lamang ang nagbibigay liwanag sa paligid. Kumikislap-kislap at sumasabay ang malakas na dagundong ng kulog. Sa bawat pagkidlat, nakikita niya ang figura na papalapit ng papalapit. Ngunit sa oras na dumilim muli, nawawala ito sa kanyang paningin. Naramdaman niyang lumamig ang hangin sa kanyang batok. Tila ba may humihinga malapit sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang lumingon, nanginginig ang kanyang mga kamay na mahigpit na nakakapit sa hawakan ng payong. Ngunit wala siyang nakita, tanging basang kalsada at naglalagos na ulan. Nakahinga siya ng kaunti, ngunit naputol iyon nang maramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Mabilis niyang inikot ang kanyang katawan, at sa harapan niya ay nakatayo ang figura. Ngayon ay mas malinaw na, pale ang balat nito, nangingitim ang mga labi, at ang mga mata ay puting-puti na walang balintataw. Ang buhok nitong mahaba ay nakadikit sa mukha, at ang damit ay tila luma at punit-punit, parang mula pa sa ibang panahon. Narinig niya ang muling pagbulong ng tinig, mas malapit, mas malamig, at mas malinaw. Huwag kang aalis, dito ka na. Napaatras si Marco, ngunit sa bawat hakbang niya palayo, tila ba lumiliit ang daan at lumalapi ang figura, kahit hindi gumagalaw ang mga paa nito. Naramdaman niya ang malamig na hangin na parang bumabalot sa kanya, at ang kanyang hininga ay biglang bumigat, parang pinipigilan. Ang paligid ay tila umikot, at ang ingay ng ulan ay naging parang bulong ng maraming tinig, humihingi, tumatawag, at nagtutulak sa kanya na huwag nang makaalis. At sa gitna ng lahat, isang matinis na tawa ang sumabay sa kulog.
Hindi galing sa malayo, kundi direkta sa kanyang tainga. Parang nabingi si Marco sa tunog ng matinis na tawa. Umiikot ang kanyang paningin, at ang bawat patak ng ulan ay nagiging parang karayom na tumutusok sa kanyang balat. Gusto niyang sumigaw ngunit walang lumabas na tinig mula sa kanyang bibig. Ang figura sa kanyang harapan ay biglang nawala, parang nalunod sa dilim. Ngunit sa bawat pagkidlat ng langit, may iba-ibang hugis na mukha na sumisili sa paligid. Mga mata na walang buhay, mga labi na nakangiti ng baluktot, mga kamay na pilit umaabot mula sa kawalan. Ang mga anino ay gumagapang sa lupa, dumarami, at tila hinahabol ang kanyang mga paa. Naglakad siya ng mabilis, halos madapa sa putik. Ngunit kahit saan siya lumingon, naroon pa rin ang mga anyo. Ang boses ng babae ay muling sumambit, ngunit ngayon ay tila maraming tinig ang nagsasabay. Kanina pa kami naghihintay, sumama ka na. Nanginginig ang kanyang mga kamay, kumapit siya sa payong, at biglang naisip na baka ito na lamang ang kanyang pananggalang. Iwinasiwas niya ito, ngunit sa halip na ulan ang tumama, parang may humarang, isang malamig na katawan na hindi nakikita sa dilim. Narinig niya ang tunog ng basang hininga sa kanyang harapan. Sobrang lapit, tila nakadikit sa kanyang mukha. Ikaw ang kinili. Nabuwal si Marco sa kalsada, basang-basa, at halos mawalan ng ulira. Ngunit sa pagbagsak niya, napansin niyang wala na siyang nairinig na ulan. Tahimik, lubhang tahimik. Ang mga patak ng tubig na kanina'y malakas ay biglang tumigil, at ang paligid ay nabalot ng nakabibinging katahimikan. Ngunit sa ilalim ng katahimikan na iyon, naroon ang mabigat na tunog ng maraming yabag, unti-unting papalapit mula sa lahat ng direksyon. Dumikit ang pawis sa noo ni Marco, kahit malamig ang gabi. Humahalo ang lamig ng ulan at ang init ng kanyang balat na puno ng takot. Ang mga yabag ay sabay-sabay, mabigat, at parang dumadagundong sa basang kalsada. Parang daan-daan na paa ang dumarating, ngunit wala siyang makita. Nanginginig ang kanyang dibdib sa bawat hininga, at ang mga mata niya ay pilit hinahanap kung sino ang mga nilalang na iyon. Sa bawat segundo, mas lalo siyang kinakain ng kaba. Muli siyang tumayo, nanginginig ang mga tuhod, at nagsimulang maglakad paatras. Ngunit sa bawat galaw niya, napapansin niyang ang paligid ay nagbabago. Ang kalsadang alam niyang diretso ay biglang naging parang paikot. Ang mga bahay sa gilid ng daan ay naglalaho isa-isa. Napapalitan ng madidilim na anino na kumikilos na parang buhay. Narinig niyang muli ang bulong, ngunit ngayon ay mas malapit at masabay-sabay. Hindi ka makakatakas. Naglakad siya ng mabilis, halos tumakbo, ngunit tila bumibigat ang kanyang mga paa. Parang may humihila mula sa ilalim ng lupa, mga malamig na kamay na pilit kumakapit sa kanyang sapatos. Napatigil siya, pinilit niyang kumalas, at nang lumingon siya sa lupa, nakita niyang may mga kamay na lumalabas mula sa putikan. Mga daliri na mahahaba, mapuputla, at nababalot ng putik, humihila sa kanya pababa. Napahiyaw siya, at sa unang pagkakataon ay lumabas ang kanyang tinig, Isang malakas na sigaw na umalingawngaw sa katahimikan. Ngunit hindi iyon nakatulong, dahil kasabay ng kanyang sigaw ay ang sabay-sabay na pagtawa ng daan-daan na boses, tumutunog mula sa lahat ng sulok ng dilim. Muli niyang sinubukang kumawala, at sa huling pagkidlat ng langit, nakita niya ang mga figura. Sila ay nakapalibot sa kanya. Mga nakatayo, basang-basa, walang mukha, at lahat ay nakaturo sa kanya gamit ang kanilang nanginginig na mga daliri. At sa gitna nila, muling lumitaw ang babae, ang parehong figura na una niyang nakita. Ngayon ay nakataas na ang ulo nito, at ang mga mata ay itim na itim, parang walang hangganan. Ngumiti ito na mabagal, at sa pagitan ng malalamig na ngiti, ay lumabas ang mga salitang bumuo ng matinding pangingilabot sa kanyang buong kaluluwa. Ikaw ang magiging isa sa amin. Nabagsak si Marco sa putikan, nanginginig, halos mawalan ng lakas. Ang mga kamay mula sa lupa ay mas madiin na humihila. Tila ba gusto siyang lamunin ng mismong daan na kanyang tinatapakan. Ang malamig na tubig ulan ay dumadaloy sa kanyang mukha, humahalo sa pawis at luha, habang ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa bilis ng tibok. Nakatingin siya sa mga nilalang na nakapalibot, hindi kumikibo, hindi gumagalaw, ngunit ramdam niyang lahat sila ay nakatingin lamang sa kanya. Ang babae sa gitna ay dahan-dahang lumapit. Bawat hakbang nito ay hindi gumagawa ng tunog, ngunit ang bigat ng presensya ay parang naglalago sa kanyang buto. Ikaw ang pinili, muli nitong sambit, ngunit ngayon ay mas malinaw, mas malakas, at tila ba boses ng daan-daan na kaluluwa ang nagsasalita sabay-sabay. Si Marco ay nagpumiglas, sinubukan niyang sumigaw ng tulong, ngunit walang sagot ang dilim. Walang kahit isang tao, walang kahit isang tunog maliban sa kanilang mga boses. Ang payong na kanyang hawak ay nabitawan na, lumubog sa putik, at ang kanyang mga kamay ay kumakapit na lamang sa basang lupa. Ngunit kahit anong kapit niya, patuloy siyang hinihila pababa. Hanggang sa maramdaman niyang ang malamig na putik ay dahan-dahan nang umaakyat sa kanyang binti. Parang may sariling buhay ang lupa, nilalamon siya ng buo. Ang mga nilalang ay hindi pa rin gumagalaw. Nakatingin lang, nakaturo pa rin, at nakangiti ng walang mukha. Ang babae ay tumigil sa harap mismo ni Marco. Inabot nito ang kanyang mukha gamit ang malamig na kamay, at sa unang hawak ay parang nagyayelo ang kanyang balat. Huwag ka nang lumaban, bulong nito, halos nakadikit na sa kanyang tainga. Sa sandaling iyon, naramdaman niyang ang kanyang hininga ay unti-unting nawawala. Parang hinihigop mula sa kanyang dibdib, tinatanggalan siya ng lakas at kaluluwa. At habang lumulubog siya sa putikan, napansin niyang ang mga mata ng babaeng iyon ay nagbago. Sa loob ng itim na kawalan ng mga mata, may mga liwanag na kumikislap, parang mga aninong nakakulong, mga mukha na walang tigil na sumisigaw mula sa loob. Napagtanto niya kung sino ang mga iyon. Mga tulad niya, mga nahuli, mga hindi nakatakas. At ngayon, siya ang susunod. Ang malamig na putik ay umabot na sa baywang ni Marco. Pilit niyang igalaw ang kanyang katawan, ngunit para siyang pinipiga ng lupa. Bawat paghinga ay mas nagiging mabigat, at ang kanyang mga braso ay halos hindi na niya maiangat. Ang mga mata ng babae ay nakatitig pa rin sa kanya, at ang mga aninong nakakulong sa loob nito ay kumikilos, parang mga nilalang na desperadong makawala. Ang kanilang mga bibig ay nakabuka, tahimik na sumisigaw, at ang kanilang mga kamay ay pumipilit na umabot palabas ng madilim na mga mata. Napakagat si Marco sa kanyang labi, pinipigilan ang sarili na mawalan ng ulira. Ngunit ang katahimikan sa paligid ay mas nakakasakal kaysa sa ulan o sa mga yabag kanina. Tanging malalalim na boses lamang ang pumupuno sa kanyang tainga. Hindi ka na makakabalik, wala nang makakarinig sa iyo. Sa gabing ito, ikaw ay magiging isa sa amin. Dumoble ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Ngunit kasabay nito ay ang unti-unting pagkawala ng kanyang lakas. Ang mga kamay na humihila mula sa ilalim ng lupa ay mas dumami, mas mabigat, mas malakas. Ramdam niya ang malamig na daliri na pumapasok sa pagitan ng kanyang mga buto sa binti. Parang may humahati sa laman at pinipilit siyang hatakin pababa. Napatingala siya, umaasang may liwanag na makikita sa kalangitan. Ngunit ang langit ay tuluyang nagdilim. Wala nang kidlat, wala nang kulog. Isang kumot ng itim ang bumalot sa itaas. Parang mismong kalangitan ay sumara upang walang makaligtas. At doon, sa gitna ng kadiliman, may isang sigaw na pumunit sa hangin, hindi sa kanya, kundi mula sa isa sa mga figura sa gilid. Isang nilalang na walang mukha ang biglang lumuhod. At mula sa walang laman nitong ulo, ay lumabas ang boses ng isang bata. Umalis ka na, bago ka tuluyang mawala. Nanlaki ang mga mata ni Marco. Ngunit bago pa man siya makagalaw, ang babae ay biglang sumigaw. Isang malakas na tunog na nagpagalaw sa lupa at nagpayanig sa hangin. At sa sigaw na iyon, naramdaman niyang ang kanyang katawan ay halos tuluyan ng lumubog sa ilalim ng putikan. Tanging kanyang mukha na lamang ang naiwan, at ang malamig na kamay ng babae ay nakapatong sa kanyang noo. Ang mga aninong nakalibo sa kanya ay nagsimulang gumalaw, sabay-sabay na umaawit ng isang mababang himig na parang panalangin. Isang panalangin na para sa kanya. Isang panalangin ng pagkuha. Isang panalangin ng pagkawala. Ang malamig na putik ay halos tuluyang lumamon kay Marco. Ang kanyang bibig ay bumuka, pilit humihinga, ngunit ang hangin ay parang nagiging usok na sumisingaw sa kanyang lalamunan. Nararamdaman niya ang bigat ng lupa sa kanyang dibdib, pinipiga ang kanyang baga, pinipigil ang kanyang huling hininga. Ang awit ng mga anino ay mas lumakas, mas naging malinaw. Hindi na ito simpleng ugong, kundi mga salita na hindi niya maintindihan. Mga salitang parang mula sa lumang panahon, mahaba, mabigat, at puno ng puo. Sa bawat bigkas, ang lupa ay lalong lumulubog, at ang katawan ni Marco ay lalo pang humahapdi, para bang sinusunog mula sa loob. Muli niyang tinignan ang babae. Nakayuko ito, nakangiti, habang ang mga mata ay patuloy na kumikislap ng mga nakakulong na mukha. At sa loob ng mga matang iyon, nakita niya ang isang pamilyar na anyo. Isang bata, isang batang lalaki na hawig na hawig sa kanya noong kabataan niya. Nanlaki ang kanyang mga mata, hindi maaaring magkamali. Ang batang iyon ay siya. Siya mismo, nakulong na sa loob ng mga mata ng babae, nakatingin pabalik sa kanya, umiiyak, at pilit na kumakatok mula sa loob. Hindi imposible, mahina niyang bulong. Ngunit kasabay ng kanyang tinig, narinig niya ang daan-daan pang boses sa kanyang paligid.
R areho. Isa ang tono, isa ang kakot, mga boses na parang kanya rin, mga boses ng iba pang tulad niya na naligaw, nahuli, at hindi na nakabalik. Nagsimula siyang magwala, pilit kumakawala sa mga kamay na humihila sa kanya pababa. Ngunit sa bawat galaw, mas lalong humihigpit ang kapit, mas lalong sumasakit, at mas lalong humahapdi ang kanyang laman. Narinig niya ang muling bulong ng babae, malapit na malapit, halos idinidikit ang labi sa kanyang tainga. Matagal na kitang hinihintay, ikaw ang kulang. Sa puntong iyon, ramdam ni Marco na ang kanyang ulo ay unti-unting lumulubog na rin sa putikan. Ang mundo sa paligid niya ay nagiging malamlam, parang unti-unting pinapatay ang lahat ng tunog at lahat ng liwanag. Ngunit bago tuluyang magdilim ang lahat, isang matinis na sigaw mula sa malayo ang bumasag sa katahimikan. Isang sigaw na parang boses ng tao, boses ng isang buhay, at iyon ang huling narinig niya bago tuluyang sumara ang mundo sa kanya. Ang sigaw mula sa malayo ay dumaan sa madilim na kalangitan na tila kidlat na hindi nakikita. Nag-echo ito sa bawat sulok ng kalsada, umalingawngaw sa mga puno, at tumama sa tenga ni Marco na halos lulubog na sa putikan. Sandaling natigil ang mga boses ng mga anino. Ang kanilang mababang awit ay naputol, at lahat sila ay sabay-sabay na lumingon sa direksyon ng sigaw. Kasabay nito, ang mga kamay na humihila kay Marco ay lumuwag, parang natigilan, parang natakot. Napakagat si Marco sa kanyang dila upang manatiling gising. Ramdam niya ang dugo sa kanyang bibig, maalat at mainit, nagbigay sa kanya ng kaunting lakas. Muli siyang nagsikap igalaw ang kanyang mga kamay. Pilit inaabot ang basag na payong na bahagyang nakalitaw pa rin sa gilid ng putikan. Habang ginagawa niya ito, napansin niyang ang babae ay nakatayo pa rin sa kanyang harapan. Hindi ito lumingon, ngunit ang ngiti sa kanyang labi ay nawala. Ang mga mata nitong dati ay naglalaman ng mga aninong kumikilos, ngayon ay kumikidlat ng galit. Ang mga nilalang sa paligid ay nagsimulang umatras, dahan-dahan, parang natatakot sa kung sino o anuman ang nasa pinagmulan ng sigaw. Sa kalayuan, may lumitaw na liwanag. Isang maliit na ilaw lamang, parang lampara, nanginginig sa hangin habang papalapit. Sa bawat yapak na nagdadala ng ilaw, ang lupa ay kumakalma, at ang mga anino ay unti-unting naglalaho. Si Marco ay nakahinga ng maluwag, kahit bahagya, ngunit nananatili pa rin ang bigat ng putik na kumakapit sa kanyang katawan. Hindi niya makita kung sino ang may hawak ng ilaw. Ngunit ang tinig na sumigaw kanina ay muling narinig, ngayon ay mas malinaw. Lumaban ka, huwag kang bibitaw. Para itong boses na pamilyar. Isang boses na narinig niya na noon pa, ngunit hindi niya mawari kung saan. Pinilit niyang isiping baka ito ang kanyang ama, o ang kanyang kapatid, o isang kaibigan na matagal nang nawala. Ngunit sa halip na makilala agad, mas lalo lamang lumakas ang tibok ng kanyang puso. Ang babae sa harapan niya ay dahan-dahang umatras, nakatingin pa rin sa kanya, at ang tinig nito ay muling bumalik, ngunit ngayon ay puno ng puot.
Hindi mo sila dapat maririnig, ikaw ay akin na." At sabay sa kanyang mga salita, ang paligid ay muling yumanig, at ang lupa ay bumuka ng mas malalim sa ilalim ni Marco, hinahatak siyang muli pababa. Habang ang liwanag ay papalapit ng papalapit. Ang liwanag ay patuloy na lumapit, nangingibabaw sa lahat ng anino. Bawat kislap nito ay tila nagdadala ng init na matagal nang nawala sa gabi. Si Marco ay nakatitig, pilit inaabot ng kanyang mga mata ang pinagmumulan. Dahan-dahang lumitaw mula sa dilim ang isang matandang lalaki, basang-basa rin sa ulan. Hawak ang isang lumang lampara na kumikislap ng dilaw na apoy. Ang kanyang mukha ay kulubot, ngunit ang mga mata ay maliwanag, tila alam ang lahat ng nangyayari. Sa bawat hakbang ng matanda, ang mga kamay na mula sa putikan ay isa-isang nagbitiw kay Marco. Humihina ang kanilang kapit. Ang mga nilalang na nakapalibot ay umatras, nagtagong muli sa anino, para bang natatakot sa liwanag ng lampara. Ngunit ang babae, ang figura na mula pa kanina ay nakatingin sa kanya, ay nanatili. Hindi ito umatras. Bagkus, mas lalo pa itong lumapit kay Marco. Inabot ang kanyang mukha gamit ang malamig na kamay. "Wala kang takas," bulong nito, mabagal, mahaba, parang bawat salita ay tumatago sa kanyang utak. Napatitig si Marco sa kanyang mga mata, at muli niyang nakita ang sarili niya, ang batang bersyon ng kanyang mukha na nakulong sa loob. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Ngunit bago pa man siya tuluyang lamunin ng takot, ang matanda ay nagsalita. "Lumayo ka sa kanya. Hindi siya iyo." Malakas at buo ang boses ng matanda, at sabay noon ay iniangat niya ang lampara. Ang apoy ay lumaki, nagliyab ng mas maliwanag, at ang ilaw ay kumalat sa buong paligid. Sumigaw ang babae, isang nakakabinging tinig na nagpatigil sa lahat ng galaw. Ang kanyang anyo ay kumurba, nag-iba, parang usok na pinipilipit ng hangin. Ngunit kahit pa natutunaw ito sa liwanag, nakangiti pa rin, at ang mga mata ay hindi nawawala ang tingin kay Marco. "Babalikan kita," sigaw nito habang unti-unting naglalaho sa hangin, kasama ng mga anino. Sa wakas, huminto ang pagyanig ng lupa. Ang ulan ay unti-unting humina, hanggang sa maging mahina na lamang ang patak. Si Marco ay nakahiga sa putikan, hingal na hingal, halos mawalan ng ulira. Nilapitan siya ng matanda, iniabot ang kamay, at itinayo siya. "Kung hindi ako dumating, kinuha ka na nila," sabi ng matanda, malamig ngunit tiyak ang boses. Napatitig si Marco sa kanya, nanginginig pa rin ang katawan, at halos hindi makapaniwala sa nangyari. "Sino-sino ka?" mahina niyang tanong. Ngumiti ang matanda, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling seryoso. "Ako ang huling nakaligtas sa gabi ng ulan na ito." At sa sandaling iyon, napagtanto ni Marco na hindi pa tapos ang lahat. Dahil ang lampara sa kamay ng matanda ay nagsimulang kumurap, at sa bawat pagkurap nito, may aninong muling sumisilip sa gilid ng dilim. Nanlumo si Marco, habang nakatitig sa kumukurap na lampara ng matanda. Alam niyang hindi siya ligtas, ngunit may kaunting pag-asa na muling umusbong sa kanyang dibdib. Ang matanda ay tumingin sa kanya, mahigpit, at nagsalita ng mabagal. "Makinig ka, anak. Hindi ito ang una, at hindi ito ang huli. Ang ulan ay kanilang pintuan. Kapag bumukas ito, may mga kaluluwang muling susubok humila sa mundo ng buhay." Napalunok si Marco, nanginginig pa rin ang mga kamay, ngunit pinilit niyang tanungin.
Bakit ako? Bakit nila ako pinili? Huminga ng malalim ang matanda, saka tumingin sa madilim na kalangitan. Dahil mahina ang mga puso na may dala ng takot. At ikaw, kanina pa nila inaabangan. Hindi na nakasagot si Marco. Nilingon niya ang paligid, ang kalsada ay muli ng tahimik, ang mga bahay ay bumalik, at ang ulan ay naging banayad na ambon na lamang. Ngunit sa kanyang pandinig, nananatili ang mahinang ugong, ang bulong ng mga anino, na parang hindi tuluyang naglaho. Hinawakan ng matanda ang kanyang balikat, at dahan-dahang naglakad palayo. Kasabay niyang iniwan ang dilim. Isang payo lamang, anak. Wika ng matanda, bago tuluyang naglaho ang liwanag ng kanyang lampara sa dulo ng daan. Sa susunod na bumuhos ang ulan sa gabi, huwag ka nang lalabas. Naiwang mag-isa si Marco, nanginginig, habang ang huling patak ng ulan ay nahulog mula sa langit. At sa katahimikan ng gabing iyon, narinig niyang muli ang pamilyar na tinig na bumubulong sa kanyang likuran.